Kung may taong dapat na
Stop, stop, stop!
Ay, ma'am. Sorry po. Okay lang kayo po ako dito, ma'am. Ah? Baka na-disturbo kita. May kasama ka, ma'am? Ah, ba't nag-iisa ka lang? Okay lang, ma'am. Nakikitambay ako dito, ma'am, kasi ang sarap ng hangin dito sa... Anong lugar ito, ma'am? Ah, ganda ng view na. Mayroon pang magandang view dito, ma'am. Ha? Oh, kaya pala magandang view.
You serious?
Okay lang, ma'am. Magpo-practice ako dito, ma'am. May dala akong gitara ba? Mag-practice lang ako. Mag-practice lang ako dito. Walang magalit. Baka magalit, may jowa ka na.
Nope.
Baka magalit jowa mo ba? Ah, tamang-tama, ano? Magpo-practice ako dito. Nakahanap kasi ako ng gitara doon sa basura, ma'am ba? Eh, sana itatry ko dito tapos may ano ako, may lyrics ako, ma'am, dito, magpo-practice ako dito ba? Itong awit ito, nahanap ko to doon, no?
You serious?
Sa ano ba, papraktisan ko to kasi oh, hindi ko alam ang kanta to, pero practicein ko ba? Alam mo yan? Alam mo yan? Ah, ganito lang, ma'am, ganito lang, ma'am. Ano yung title, ma'am? Anong alam mo? Alam mo yan? Ah, kasi practicing ko ba? Sa totoo, sobrang ganda mo. Maganda ka, totoo. Totoo yun. Anong simulan yun? Hindi na. Ay, sakit ng alamunan ko. Kaya magpa-practice ako ba? Okay lang, ma'am. Ayos ang boses ko, ayos lang. Ah, totoo. Para to sa'yo, ma'am. Di man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan.
Nagkaon ka na, love?
Away batid natin di na namamalayan. Heto tayo, ngunit sa huli palagi.
Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako?
Babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi. Pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man, nais kong malaman iyo ako.
Okay.
Palagi, palagi.
Okay raman siya.
Okay lang?
Ang galing! Ang galing!
Balikan man ang hirap, luhat lahat, ikaw ang paborito kong desisyonan. Papigilan ang ingay at ang gulo. Heto tayo sa huli palagi. Pipiliin kong maging sa'yo hanggang sa huli palagi.
Kung may taong dapat na mahalin ay
Pipiliin ko maging sa'yo, ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo ako sa huli palagi. Babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi. Pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo ako palagi. Ay, sa kanta, ma'am? Maganda ang boses ko? Ah, thank you, ma'am. Ma'am, may bigay ko sa iyo, ma'am. Saglit, ma'am. Dahil binigyan mo kong time ba, at saka pinaupo mo ako. Ah, sa totoo, sobrang ganda mo. Totoo yan. Ano, pwede makikamay sa'yo? Kahit maduming kamay ko? Okay lang? Ano na mo?
Vanessa.
Vanessa? At saka may mas maganda pang view dito, ma'am.
Sa kuan, Philo.
Di, alam mo yung magandang view doon? Yung
Sa merkado katong sa ICM.
Ah, pero mas mayroon pang magandang view. Yung I love you. Di, yung I love you. <laughs> Joke lang. Ma'am, may bibigay ko sa'yo, ma'am.
Flowers for you, ma'am. Salamat, ma'am, sa time mo, ma'am. Dahil ako mo ah. Paalam na ko.
It's amazing how you can speak right to my heart.
Ooh, baby, I love your way.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ay, miss. Pwede ako may mga basura kayo dyan, miss? Huh? Basura ba? May mga basura kayo dyan? Wala kayong mga bote dyan? Bote ba?
Nope.
Ah, okay lang. Pwede akong manghingi ng pera lang kahit piso. Nagutom kasi ako. Salamat po, ma'am. Wow. Ang bait mo. Makabili na ako ng tubig dito ba? Maitanong ko siya, bakit nag-isa ka?
Ay, wala, wala lang.
Ah, may, ano, may kasama ka? Wala? Kasi kanina pa kita tiningnan ba, parang lonely ka. Ano, parang ano ba, may hinihintay ka ba?
Ay, wala.
Ah, wala ba. Miss, okay lang, miss, makiupo ko dyan, miss, kasi sakit ng tiyan ko. Kanina pa ako kalakad ba?
Sige.
Okay lang. Baka magalit ang jowa mo.
Ay, wala po akong
Totoo. Totoo. Ah, ang bait mo. Kasi masakit ng baywan ko, miss ba? Kanina pa ako palakad-lakad ba? Baka ba may magalit sa'yo na katabi ako sa'yo ba?
Ay, wala po.
Ah.
Nice.
Ganito lang, para masaya ka ba? May dala ko gitara, okay lang, awitan lang kita. Dahil binigyan mo ng pera ba?
Ay, marunong ka pa pala.
Oh, marunong akong gitara. Kasi nakikita ko ng gitara doon sa basura ba? Eh, ano ko to, eh, try ko to para sa'yo. Okay lang? Ah, okay, saglit muna, kunin ko to ha. Awitan muna kita. Para to sa'yo. Baka magalit ang jowa mo ha? Wala. Taga saan ka? Ah. Bawat sandali, hindi mapakali, hinahanap kita. Yakap mo't mga halik ay di na madama. Ayos lang ka ba? Bigla kang nawala, na para bang bula, di man lang nagpaalam.
Nagkaon ka na, love?
Di ka ba nag-alala? Damdamin ko'y nasasaktan. Araw at gabi, wala ka na sa aking tabi. Paano na ako? Paano na tayo? Sana'y magbalik. Maghihintay ako sa'yo, puso'y magtitiis. Kahit di ko alam ang iyong pagbabalik. Salamat, salamat. Pwede ako makikilala sa'yo kahit maduming kamay ko? Okay lang, ayos lang. Kahit maduming kamay ko. Okay. Rajen po. Sagot mo na, may bigay ko sa'yo kasi dahil binigyan mo kong time ba. At saka sobrang bait mo at saka maganda pa. Maganda, totoo. Saglit muna. Flowers for you.
Hindi ko naman akalain na
Salamat.
Paalam na po ko. Salamat po sa pera binigay mo. Makabili na akong tubig. Sana.
Thank you po.
Ikaw, ingat ka dyan. Ingat. God bless.
Na ang tulad mo ay aking makilala.